Good morning mga ka onse! Yan po, ito po. Aga ko po nagising. Kasi po, paplansyahin ko po yung uniform ng aking dalawang anak. Ayan po, ayan, inuna ko po ang uniform po ng aking anak na babae. Ayan po. Ayan, inayos-ayos ko. Botones ko muna mga ka onse. Yan, binubotones ko muna kahit mahirap binubotones. Yan po. Medyo madulas kasi. Yan po, yan. Kasi nagmamadali po tayo eh, mga ka onse. Marami pa po tayong gagawin. Daily routine po natin yan. Mahirap na po mga single dad mga ka onse. Kaya yan po talaga. Dapat kayanin niyo po yan. Pero masaya basta kasama niyo po yung anak niyo. Anak niyo. Ako kasama ko dalawa kong anak po eh. Na maliit. Uh, six years old and eight years old po. Yan po. Yan. Yan po. Pinlansya-plansya ko na po yan. Nang maayos mga ka onse. Gusto ko po wala pong gusot po ang, ang uniform ng aking anak. <clears throat> Yan po mga ka onse. Yan. Kasi, kasi po maarte po ang aking anak na babae. Yan. Gusto niyo po, ano, presentable po siya bago siya pumasok. Ayan po. Ayan. Para pag nakita po siya ng crush niya mga ka onse, good look po siya mga ka onse. Yan. Yan po, pinaplansya-plansya ko po. Yan. Yan. Pinaplansya-plansya ko lahat po ng mga gusot po mga ka onse. Pinaplansya-plansya po natin yan. Yan po. Yan. Plansya-plansya po natin yan. Yan. Plansya-plansya lang. Plansya-plansya lang mga ka onse. Plansya-plansya lang. Plansya-plansya lang. Yan. Yan. O, pininaan ko na po yan mga ka onse. Kasi po baka ma, ano, dumikit po sa uniform ng aking babae. At magalit po sa akin. Kutusan po ako <laughs> mga ka onse. Yan po. Yan, tumayo na po ako kasi po na ano na po ako eh, na pagod na po ako po eh. Medyo po mataas po yung camera. Pasensya na po mga ka onse, wala po tayong kabayo eh na pangpaplantsahin eh. Baka naman po mga ka onse, mga followers niya, mga naawa po sa akin. Pwede kayo mag-donate. <laughs> Joke lang po. Kung gusto niyo na po mag-donate, pwede naman po. Kung ayaw niyo po ako mapagod. Yan po mga ka onse, yan po. <clears throat> Yan, binaligtad ko na po. Tinanggal ko na po yung botones kasi paplantsahin ko po yung <coughs> yung loob po niyan. Yan, hirap po minsan sumasabit po sa existing na tal na sinulid po. Yan po. Plantsahin ko po yan. Yan. Plantsahin ko na po yan. Yan po. Sa harap. Kasama na po yung likod po niyan. Yan po. Yan. Yan, patapos na po yan mga ka onse. Yan po eh. Umalis na po ako. Ihanger ko na po mga ka onse na maayos para po magandang pagka-hanger. Di po magkusot po mga ka onse. Yan po. Waiting lang po tayo mga ka onse. Medyo inaayos ko po talaga yan. Yan. Binubutones ko po kasi yan mga ka onse. Yan po. Yan po. Bumalik na po ako. Susunod ko naman po yung polo po ng aking baby boy. <clears throat> Yan po. Only boy ko po yan. Yan. Only kamukha ko po yan. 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 Binano ko na yung kwelyo po. Pinlansya ko na po mga ka onse yung kwelyo ng polo ng aking lalaki po mga ka onse. Yan po. Daily routine ko po yan mga ka onse. Yan po. Plancha, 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 plancha. Plancha, plancha mga ka onse. Yan. Plancha, plancha. Hinanaan ko na po mga ka onse yung plancha para o ano po, hindi po uminit.
Na para hindi po dumikit sa polo po mga ka-onse. Ayan po, binotones ko na po mga ka-onse. Botonesin ko na po para po maplantsa ko po siya ng maayos mga ka-onse. Yan po, pasensya na po, medyo matagal mga ka-onse. Yan po, yan. Pinabotones ko na po yan mga ka-onse. Madami po kasing botones siya, mga lima po mga ka-onse. Kaya dahan-dahan lang po tayo. Minsan kasi sumasabit po sa ano eh, uh, sinulid po ng napasukan ng botones po mga ka-onse. Yan po mga ka-onse. Yan, inayos ko na. Binatag ko muna mga ka-onse yung polo po ng aking anak. Yan po. <coughs> Yan po. Inubo pa po ako mga ka-onse. Pasensya na po. At, at ubuhin po talaga ako pag tuwing December po mga ka-onse. Yan po. Isipin niyo na lang po ano po yun. Uh, tunog po yung ubo ko. <laughs> Yan po. <coughs> Yan po mga ka-onse. Pinlansya ko na po ng maigi. Yan. Pinaplansya ko po maigi po yan. Yan. Gusto, gusto ko po maayos po ang pagsuot ng aking mga anak. Ayan po, uh, hindi po gusot. Yan po mga ka-onse. Yan, pinlansya ko maigi po yan mga ka-onse. Tumayo na rin po ako at napagod na po ako sa kakaupo po. Nakakangalay po kasi mga ka-onse. Yan po. <clears throat> Ay, gaya ang sabi ko sa inyo, kung sino po gusto mag-donate po sa akin ng kabayo, para hindi na po mahirapan si ka-onse niyo po mga ka-onse. Yan po. <clears throat> Yan, yan. Pwede po. Free po. P M nyo lang po ako mga ka-onse ha, para kung gusto mag, ano, donate po ng kabayo po. Yan po. Mga, mga naawa po sa akin mga ka-onse. Sana may maawa mga ka-onse. Yan po, yan po. Binaligtad ko na po <laughs> yung polo po ng anak ko. <coughs> Pasensya na po, inuubo po talaga ako. Pasensya na po sa sauce. <laughs> Yan po, pinansya-plansya ko po yan sa likod. Yan, yan. Medyo magusutin po kasi yan. Yan po yung likod eh. Yan po. Konting plansya lang po sa likod kasi po pag umuupo sila, ah, nagugusot din po kagad yan pag sa umuupo sila sa upuan po ng school po. Sa room po nila. Yan mga ka-onse, yan po. <coughs> Yan. Pinansya-plansya ko maigi po yan mga ka-onse. Ayaw ko may gusot mga ka-onse. Yan, hininaan ko na po muna konti kasi umiinit na po, baka dumikit po sa polo po. Yan po, mabutas po mga ka-onse. Yan. Pinansya-plansya ko po yan. Pinansya-plansya ko po mga ka-onse. Yan, pinansya-plansya ko mabuti po yan sa likod. Hanggang sa baba po yan. Hanggang sa kusot po yan. Kahit medyo mahirap pagplansyahin po yan polo po ng aking anak. Yan po. <clears throat> Kasi wala po tayong kabayo mga ka-onse. <clears throat> Yan. Pinatag, inarap ko na po ulit mga ka-onse. Pinatag ko na po mga ka-onse. Yan. Pinatag ko. Pinatag ko mabuti. Pinansya ko po ulit. Yan. Pinansya ko. Tinanggal ko na po dyan mga ka-onse yung mga botones po. Dahan-dahan. Baka magusot po mga ka-onse. <clears throat> Yan po mga ka-onse. Yan po. Yan. Inayos ko po ulit. Yan. Pinatag ko po ulit. Sa may plancha po ulit. Para second plancha po yan. Para pat, ano, bago po ihangin mga ka-onse. Yan po. Para mapatag na po yan. Yan na po. Tapos na po ako mga ka-onse. Kinuha ko na yung hanger. Pinangit ko na po sa ano, Dito sa cabinet po dito po sa uh, cabinet po namin mga ka-onse. Nangat ko na po. Ayan, susunod ko naman po yung mga sando po, yung panloob po ng aking mga anak. Ayan, unahin ko po yung sa babae ko po mga ka-onse. <clears throat> Ayan, ayan. Pinlansya plan, konting plancha lang po yan kasi panloob naman po yan mga ka-onse. Sando niya. Sando ng aking babae. Pinlansya-plancha ko po yan. Yan. Okay, konting plancha lang po yan mga ka-onse. Kaya hindi naman makikita po yan. Yan. Konting plancha lang po yan kasi maliit naman po yan. Yan po. Yan, plancha-plancha. Sabay tope ng ganon. Yan. Ganyan po, yan. Ganyan po tope. Yan. Tapos plancha po kagad. Yan po. Yan, patapos na po yung mga ka-onse. Sabay tope po ulit. Ng ganyan. Tapos na po mga ka-onse. Okay na po yan. O, sunod-sunod ko naman po yung sando po ng aking lalaki po. Yan po. Ganun din pong gagawin po natin mga ka-onse. Yan. Ganyan po. Yan. Nice ayos ko. Pilat ko muna po bago ko plantsahin para magand mabilis patagin po mga ka-onse. Yan po. Yan, pinlansya-plancha ko lang. Mga ilang beses ko lang pinlansya-plancha po yan. Kasi madali lang naman po yan. Sando lang naman po yan mga ka-onse. Yan po. Yan po. Yan, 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 yan. Yan, plancha-plancha, plancha. Ay, hininaan ko po mga ka-onse kasi umiinit na po. Naramdaman ko na po yung aura po na, ng plancha mga ka-onse. Yan, tinupi ko po ulit mga ka-onse. Katulad na ginawa ko po sa sando na anak ko. Ganyan din po ginawa ko. Yan po. Tapos tinupi ko po. Okay na po yan mga ka-onse. Yan. Tapos na po. Sunod ko po yung pantalon po ng anak ko. Yan po. <clears throat> Yan. Hindi niyo po makikita dyan yung palda po ng uh, aking babae. Hindi na po pinaplantsa yun kasi hindi lang po gusutin po po yun. <clears throat> Yan po. Yan, pinaplantsa ko na po yan. Yung pantalon po ng anak. Sandali lang din po yan. Yung plancha. Hindi na masyadong gusutin po yan. <clears throat> Yan po mga ka-onse. Yan. Nahirap po maging single dad mga ka-onse. Sa mga single mom niya, baka naman. <laughs> Yan po. Yan po mga ka-onse. Yan. Sa isa naman part. Yan. Plancha ko na rin po yan. Plantsahin ko na po. Yan. Yan. Yan mga ka-onse, plancha-plancha lang, plancha-plancha lang. Hanggang mapatag po natin, mawala po yung mga gusot po. Yan po mga ka-onse, yan po, plancha-plancha lang, plancha-plancha lang. Yan, plancha-plancha, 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 plancha-plancha. Hanggang ma-plancha-plancha mga ka-onse. Yan, i-ano, ganyan ko na po mga ka-onse. Gaganyan ko po. Sabay po, yan, tupi. Tapos na po mga ka-onse. Yan na po. Malapit na po ako matapos mga ka-onse. Yan po, hininaan ko na po yung plancha. Tinanggal ko na po yung saksakan. Bye-bye mga ka-onse!